Yo, what's up mga katsambalero? Yun o. Meron na naman po tayong ginagawa dito. Aerox 155 version 1. So ang issue po nito mga boss, sobrang baba ng kanyang throttle position sensor voltage. Ayan, may ginagawa pa kaming isa, BitFI, all the way from Batangas. Maraming maraming salamat po. Maintenance lang po yun. So ito mga boss, yung starting niya, sobrang baba ng idle, halos namamatayan sa takbo. Tapos yan, yung sinasabi ko, 0.55 voltage lang po siya kanina, which is malayo sa standard natin na 0.64 to 0.66. So in-adjust ko po yung kanyang TPS, no? Although hindi ko na-reach yung specific na 0.64, pero not bad kasi nakuha ko naman yung 0.62. No? Sa ngayon, wala naman ang problema. Hindi naman magiging malaking factor yung 0.2, no, sa TPS voltage. Pero mas maganda sana kung ito'y napaabot ko ng 0.66 volts. So, nagpalinis daw po siya ng throttle body. After niya magpalinis, no, pinayuhan siya ng mekaniko na gumawa na ipa-reset daw yung ECU. Kasi dapat daw yung mga ganitong Aerox ay nire-reset ang ECU once a year. Which is, hindi ako masyadong agree doon, no? Pero mas maganda talaga. Ang pagpapagawaan nyo po ay may knowledge, siyempre, at may gamit. No? Kahit diagnostic tool na hindi mamahalin, okay lang. Kagaya nitong aking ginagamit na JDiag M100. Ito po yung pinakamurang diagnostic tool ngayon sa market. Pero kompleto naman na po siya ng function ngayon. So, nilinis ko po yung kanyang ISC, pati yung TPS niya, para maibalik ko po yung standard RPM at TPS voltage na kulang ng 0.2. So, okay lang naman yan. Ayan o. Yung ating maintenance, tinhrottle body cleaning at nireset natin yung ECU. ISC na tuloy. From Batangas, pauwi na si Bossing. Dinidikit na lang yung ating sticker. At ito pa, may dumating pa. At yung ibang mga dumating ay hindi na natin napicturan, ano? Sapagkat ako po ay umalis kanina. Pasensya na nga po pala sa nagpunta na magpaparemap dahil inasikaso ko po yung rehistro ng aking sasakyan. So bukas naman po ay pwedeng pwede. Open po tayo. 9 a.m. ulit ng umaga hanggang 6 p.m. Cut off po natin ay 5 p.m. No? Mga magpaparemap, punta lang po kayo bukas at magpapa-maintenance. So yun lang po. Ride safe po and God bless sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.